Nahabol to.
Siyempre, kulitan.
Nahabol to.
Kami po ang mga 3RL. Bakit? Ba't kami tinawag na 3RL, Kuya Ronel? Bakit tayo tinawag na 3RL? Okay, pass, hindi niya alam. Ikaw.
Bakit daw tinawag na 3RL?
Kasi
O, pass din, di daw niya alam. Ikaw, Ate Len. Si Ate Len makakasagot niyan. Ba't kasi tayo tinawag?
Tatlong itlog with legs. Ano niya?
Alright. Alam mo na, Kuya Ronel.
Mga ano mo na ngayon sagot.
O, sige.
Are you ready?
So yung mga boss tropa, nandito tayo ngayon sa Marisol. Siyempre, si-celebrate natin ang ating tagumpay sa charity. So marami tayong natulungan, mga boss tropa. Enjoy naman po ang lahat. Ayan. So yan, umorder na. Ano masabi nyo? <laughs> So yan, let's eat lang po yung masabi nila. Kaya, let's go! Tropa, umpisahan na natin ang ating paglamon. Alright. Anong tawag niyan, Kuya Ronel?
Ano, yung
Nilaga?
Ano, <laughs> binawasan na.
Skinny?
Charity, binawasan na.
Ito nga pala yung mga kasama <laughs> natin sa charity. Alright. Siyempre, konting celebration, mga boss tropa. Ayan. Dito si Kuya Ronel, si Ate Ronel, si Kuya Ricky Boy, si Bunso, at si Ate. Siyempre, ako si Secret. Wow, sarap. Sana araw-araw ganyan. Pa-extended ang ating Christmas. Ayan. Yun. Extended ang ating Christmas. Malapit na po mag alas 12, kaya malapit na tayong kumain.
Celebration po namin.
Ba't po kayo nagse-celebrate?
Tagumpay. Sa tagumpay ng aming birthday boy. Sa kanyang
Ano bang pangalan ng birthday boy? Ano pangalan?
Pangalan mo? Ano pangalan? Magsalita ng pangalan naman.
Sabi mo, Mama.
Celebration.
So yun, mga boss tropa, yan yung may birthday. Si Kuya Ricky Boy. Ricky Boy. Ricky Boy, the birthday boy. Ricky Boy. The birthday boy, ang batang palaboy. <laughs>
Coco Martin ng ano, Porac, ano?
Oh.
Coco Martin ng Porac,
Kaya baka magsushoot sila doon.
Kapatid ni Coco.
Diamond sa isang araw, baka kasama ka doon.
Ay, sana, ikaw ang ano niya, ikaw ang magdobol.
Diamond. Meron.
Ikaw ang magdobol.
Diamond.
Kapatid ni Coco.
Ikaw yung ano.
Coco Ronting daw.
Coco Martin ng Porac.
<laughs>
Ha?
Coco Martin ng Porac.
Hindi ba? Nandito sa San Fernando, yari na. San Fernando, yari na. Hindi na next time.
Ah.
Naghahanap ng 20 pa na ano, 20 na mag-extra.
Natunaw na yung kandila. Okay, kantahan na natin, no? 1, 2, 3, go. Happy, happy, happy birthday sa'yo.
Parang ano, parang
Happy, happy.
ano,
<laughs> Coco Martin.
ayan ah, Coco Martin ng Porac, hanapin, no?
Ayan, yan.
Nakita naman, Coco
Ayan po ang my birthday, Coco Martin ng Porac.
Martin ng Porac.
Okay, blow the candle.
Okay, mag-wish ka muna siyempre. Kanta mo natin.
Wish ka muna. Okay.
1, 2, 3.
Happy, happy, happy birthday sa'yo. <laughs>
O sige, masaya. Happy, happy, happy birthday.
Happy, happy, happy birthday sa'yo ang babae.
Sa'yo ang sa'yo
Kami ang dadali. <laughs> Happy, happy.
Okay, blow the candle na. Blow the candle na. Mag-wish ka na, mag-wish ka na muna.
Okay, blow the candle.
Oh, wish ka muna siyempre.
Oh.
Blow muna.
Kailangan na sasabihin yung wish, ha? Kailangan sasabihin yung wish.
Sakop na sakop, Coco Martin.
Sabihin mo, wish. Kung ano yung ano.
Kailangan sasabihin yung wish.
Ah, sabihin mo, wish.
Ah, hindi mo sinabi yung wish mo.
Oo.
Pagka sinabi ko, huwag magka...
Ay, hindi na wish na.
Hindi.
So yun, di ko alam kung busog na itong mga to. Mukhang masaya naman. Masaya ka naman, Kuya Ronel?
Busog na ayaw nila, puro sila ako.
Ha?
Yes!
Busog?
Wala nang kutsara dahil sa kanila. Sabi ko, sana, gawin nyo na. Tsaka malamig-lamig naman na yun eh. Dapat iniubos na lang yan. Tayo nga, diba, pag nag-iwan
Naubos yung 3 kilo, ano yun, kutsara? Dami nun.
Kasi ginagawa din nila panghalo ng ano, ng kape nila.
Isa-isa dapat isang piraso lang.